Okay guys, good morning, good morning sa lahat ng mga viewers, no? Sa lahat ng mga subscribers, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay may lakad, no? Kasama po natin ang tropa ngayon. Pupunta sa checkpoint, no? Ngayong oras na ito, 11:30, aalis na kami para mag-checkpoint. Okay? So, shout out sa mga tropa.
Shout out sa RTC Brave.
Oh, ayan. Okay. So,
Shout out sa Mercido.
Shout out ni
Mercido.
Merecido Japon. <laughs> Okay. Okay guys, habang na kami ay naghihintay pa, medyo nagka-picturan pa, no? Ayan. Shout out po sa mga pulis, no? Nandito ngayon naka-duty. Ayan. Oh, okay. <laughs> So, mamaya-maya aalis na kami, no? Yan po. Nandito kami ngayon sa Dumaguete Police Station, no? Ang hepe dito ay si Police Lieutenant Colonel Tunag, no? Ayan. Yes, ang hepe natin dito ngayon sa Dumaguete City, si Police Lieutenant Colonel Don Richmond Kunag, no? So, ayan ang hepe dito sa Dumaguete. So, nandito kami ngayon. Ayan ang tropa. So, mamaya-maya ay aalis na, no? Okay, diyan, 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 diyan. Yan. Pasok ka dyan. Ha? Okay. <laughs> Oh, sige. Dali, dali, dali. Doon, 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 doon. Dahil doon. Oh, ayan. Oh, ayan, sige. Lagyan mo lang dyan. Oh, doon. Pasok dyan. Okay guys, paalis na po yung patrol, no? Papunta na po tayo sa checkpoint. Ayan, kasama natin ang mga tropa yan, no? Ayan. Ayan. Ayan ang mga tropa guys, oh. Okay. So, di pa namin alam guys kung saan ang area, no? Kasi naghahanap pa ng area ito.
Pandan, no?
Ha? Ha?
Pandan.
Okay. Sabi ng tropa, Bahong Pandan. Okay. So, Bahong Pandan, Dumaguete City. So, ayan.
Okay guys, nandito na. Dumating na kami, no, sa area. So, ayan na. Ayan na sa gilid. Okay. Ayan. Ayan guys, no. Nandito na po tayo ng ano dito. Oh, ayan na guys, mayroon ng pinara, no. Ayan guys. So, mayroon na namang pinara, no. Ayan guys, may parating na motor, paparahin natin. Okay guys, mayroon na namang ano na tayo guys, oh, sa unahan guys. Ayun oh. Kita nyo. So guys, kaya pinara guys dahil wala siyang helmet, no. So, at saka bata pa. Walang helmet. So ayan, walang plaka. Kaya pinara, no. Ayan. Yan sa unahan guys, huminto yung motorsiklo, no. Sigurado ko walang ano yan. Walang rehistro, walang lisensya. Natakot siyang dumaan dito sa checkpoint. Okay lang. Okay. Ayan guys. No. So, okay guys, kaya pinara guys dahil walang helmet yung ano, lasti, walang helmet. Ayan guys, walang helmet, no, kaya pinara. Ayan guys. Oh. So guys, hanggang ngayong oras na ito ay nandito pa rin kami sa gitna ng kalsada, no. Ayan. Tuloy pa rin ang checkpoint. So guys, tapos na, no? Ayan. Tapos na guys. Oo. Okay.
Unsa instruction ni ma'am niyo, sir?
Ha?
Abot mo hapon?
Ayan guys, isa lang ang nahuli kasi wala talagang plaka guys. Ayan. Walang rehistro.
Oh.
At saka walang lisensya ang driver niyan. Ayan. So, yan lang ang nahuli. Walang lisensya, walang rehistro, walang helmet, at saka walang plaka. Iyon ang driver. Kaya na-impound talaga yung motorsiklo. Okay, hinay lang ha. Hinay lang.
Kaya na rin Dala na sa
Oh. Ito na guys, tapos na ang checkpoint. Na guys.
Oo. Ara.
Picture sila.
Ayan, guys, malapit na kami sa station, guys. Okay guys, shout out po sa RTC. RTC? Oh, ayan. Okay guys, ayan na. Dumating na tayo. Okay.
Balik na alas 2.
Okay guys. Na. Balik tayo guys.
Asa na nagmotor? Wala, nakasunod na guro.
Okay guys, balik kami sa sasakyan guys kasi
Dito. Klase siguro niyo.
kakain daw. Eh, pista pala ngayon, nakalimutan namin pista pala ngayon.
Asa?
So, sige, balik sa sasakyan. Okay guys, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong papanood. Paki-subscribe lang po ng ating video at pakipindot lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload. Okay, thank you very much. Bye-bye.
Bye.